So yung uh, mga ano rito,
No, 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 no.
oh, ah, ah. So, iniwasan kasi no, lubog. <laughs> Kaya siyempre akala mo nagka-counterflow. So hindi naman, iniwasan lang yun kasi malalim na yun eh. Ayun oh, naglilitawan dito. So dito kasi normal naman yan eh. Sa ano na to, ano tawag dito? General Luis. Normal yan yung mga <laughs> mga lubak dito. Tangina, pag may baha dito tapos may ano, napuno yan, hindi nakita yan, yung ganyan. <laughs> Kahit ma madahan-dahan lang yung andar mo eh. Outbalance, ma-outbalance ka dyan pag nadaanan mo. Lalim eh. Ayun oh, lalim kasi eh. Ayun ang problema dito. Ayun oh. <laughs> So normal naman kasi dito yan, yung ganyang kalalaking lubak. Kasi daanan dito ng uh, mga trailer trucks eh. Kaya pag umulan ng malakas, bumaha, eh lalambot talaga yan, tapos dadaanan ulit. Na, ayun na, sira talaga yan. So tra traffic ngayon. Dito yan sa may Malinta exit. Sabay natin yung mga trailer trucks. <laughs> Grabe sa tutok si kuya eh, no? <laughs> Ako, yan lang. Hindi na tayo not stranded. <laughs> Yay, yay, yay. Ito na, ito na nga sinasabi ko. <laughs> Wala pala ako sinabi. <laughs> Akala ko doon lang sa may uh, General Luis hanggang Malinta lang ano, traffic. Dito rin pala, papunta ng ano, tawag doon, papuntang Karuhatan, papuntang ano, Malanday. So traffic. Ayan oh, ayan oh. So sa kabila hindi naman eh. So dito lang oh. Hindi makaka-counterflow, bahang ano eh. Skip eh.